Ang puti na yun, no? Kahit paano, talagang nagbago siya. Pumogi lalo yung sapatos natin. Oh. Diba mga buddy? Okay mga buddy, pasensya na kayo kasi maingay sa labas mga kapitbahay natin. Ito yung J one natin na ukay-ukay shoes. Nabili ko kay Kuya Toto dati, matagal na to. Mag three three years na sa akin. So alam nyo naman na ang sakit ng Nike or Jordan na sapatos, naninilaw yung ganito yung midsole niya. Kita nyo naman, naninilaw. Ito. Bale, last year, nagpaputi ako ng ganito eh, yung Air Force one ko. Tumalab naman siya. Kaso hindi ko na videohan, hindi ko na ano, vlog. Ito yung gamit natin, oh. Ito nabili ko sa ano, uh, Toby's Sports mga buddy. Ayan, Toby's Sports. Meron pa yung isa na ito, yung pampalinis ng upper niya. Yung ibabrush nyo lang. Malinis din. Mura lang to. Wala pa yatang two hundred. Hindi ko na matandaan. Okay, ilagyan natin. Ito, naglagay na ako na ito. Yan, tapos gamit ko, toothbrush. Tapos wala akong ano eh, yung clean wrap, yung pangbalot pagkatapos. Tapos ang gagamitin natin plastic labo. Yan, pwede naman yan. Tapos pag uh, malagyan natin, maganda naman yung sikat ng araw. Ayan oh, may araw na. So, bibilad natin mamaya mga siguro mga twenty to thirty minutes. Okay, wait lang. Meron pa dito, Air Force One. Ito galing din sa ukay. Ayan oh, kita nyo naman oh. Sobrang dilaw na. Tapos ano, ayan oh, yung sakit ng mga Nike. Ayan, bumuka na siya no. May dikitan na. Ang haba niya yan. Matagal na rin to ito. Magpo four years na to eh. Sa ano to? Partner ko. Ayan, hindi na na ginagamit eh. Lalagyan ko rin. Tapos ibibigay ko sa pamangkin ko. <laughs> Ito pwede yung ano eh, pagka first, yung unang lagay natin, pagka hindi masyadong pumuti, pwede ulit lagyan hanggang sa mapu-, mapaputi nyo. Kasi ganun yung napapanood ko eh. Ito yung ibang sapatos natin. Hindi gaano ginagamit. So maglalagay na tayo. Ito, diretso na to eh. Hindi na to titimplahin. May ganito na panlinis yung lalagyan mo pa ng tubig. Sige, ingat ka. Dito ka na dadaan. Okay lang yan. Ingat. Okay, lagyan na tayo.
Kailangan malambot pala yung brush, ano? Tigas eh. Sana hindi masira. <laughs>
My head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
Yung iba kasi nilalagyan pa nila ng tape eh, yung katawan ng sapatos. Pero ako hindi na. Hindi naman makalat yung paglagay. Yan lang, ganyan lang. Tapos sa ibabaw. Walang edit-edit na yan mga buddy. Diretso na yan. Yeah. Pwede naman siguro kahit hindi balutin ng plastic. Pero sabi nila mas maganda daw. Pero hindi ko pala try yun eh. Ah, yung isa hindi ko na mabalutin. <laughs> Kasi ano naman na yan eh, patapon. Ito, hindi ko na mabalutin ng plastic mamaya. Para yung pagkakaiba, makita natin. Nabalot ng plastic at hindi nabalot. Okay? Okay, one zero, one down. Ayan mga buddy. Balot naman siya. Ayan o. Sa lubong. May bilad natin sa taas. Yung isa pa. Pwede naman siguro kahit anong plastic to eh. Basta mabilad lang, no? Bali. Ah. Tapos, natin natin. Ano siya magkalat? Yan. Ito, mamaya na to. Pero lalagyan natin yan. Pero hindi ko na siguro babalutin ng plastic para makita natin yung pagkakaiba. Ito, tingnan nyo. <laughs> Akit tayo. Sana hindi uulan. Paano makulimlim dito? O, diba? Nasa taas tayo. Sa rooftop ba to? O, dito. Patong ko dito. Sakto, may upuan. Medyo makulimlim. Kanina, maaraw eh. Ganyan na lang siguro yan. Bahala na. Basta mainitan. Yan mga buddy. Okay.
Wala yung init, no? Kanina, maganda eh. Hindi nakisama sa atin yung araw. <laughs> Ayun, umaraw na siya. Basta balikan natin maya-maya. Ito naman, <laughs> yung sobrang lala na na madilaw or ma-brown. Lagyan tayo konti. Matagal sa akin eh, hindi ko na ginagamit. Sa ko lang ginamit yung unang Air Force One. Okay na yan. Kaya hindi ko na siya babalutin ng plastic. Siguro kaya pagbalutin ng plastic para hindi ma hindi maalis yung ano, yung ilagay mong sauce. Pag clean wrap, yung nagdilat ba? Mas maganda kasi pag nagdilat yung plastic eh. Nagko-comment kayo mga buddy kung tama yung pinagawa natin. <laughs> May buhok. Tama naman to, wala nang timpla-timpla, diretso na. Ito, shout out pala kay ano, shout out kay sino ba yun? Tawag yun, nakalimutan ko na. Kung saan ako makabili, nagtanong ako sa kanya. Si ano, may YouTube channel siya. Si Sir Fernan Arroyo. Ayan, nag-ukay-ukay din siya. Kita nyo naman, walang plastic yan. Oh, diba? Walang plastic.
Five minutes later.
Sana pumuti yan, oh. May pinagbago. Oh, meron. Pumuti siya. Diba? Sobrang dilaw niyan kanina. Ayos, no? Ito, saan Kuya Patong? Ayun, may uminit na ulit. Ayan, kita nyo uminit, umaraw. Oh, dito na lang, magkatabi sila. Pares na nakapatong sa upuan. Ayan, oh, may anino tayo, kita nyo. Ibig sabihin, may araw. Pa, paano eh, pawala-wala, minsan kumikulimlim. Oh. Baliktarin natin. Kasi nandun yung anino eh. Ito, mga ten minutes pa. Siguro twenty to thirty minutes. Okay, mamaya na lang balik tayo. <laughs> Init, pawis tayo. Sana matapos yung video na to. Mamaya balikan natin. Ito yung ginamit natin, no? Sole sauce na Mister Shoe. Ayan, Restoration, Mister Shoe. twenty sixteen siya nag-ano, nag-umpisa siguro. Yan, sole sauce. Ito, pwede kayo magpa-deliver sa mga malalayo, mag-message. Yan, oh, Mister Shoe, yung Facebook page nila. Mister Shoe. Yan. Yan, mga buddy, share ko lang. <laughs> May balikan natin yung binilad nating shoes.
A few moments later.
Oh, ang ganda ng sikat ng araw. Uy, pumuti na siya. Okay na to. <laughs> Ah, oh, pumuti siya kahit pa paano. Oh, kita nyo naman kumpara kanina. So makikita nyo naman sa vlog natin. Alright, okay na to siguro. Kasi nasa thirty minutes na. Ito, ayun oh, pumuti rin siya kahit pa paano. Hindi tulad kanina na sobrang brown or yellow mga buddy. Di ba? Eh, effective. Unang ano pa lang to, unang lagay natin. So sa mga gusto, bili lang kayo sa Toby's Sports ng gano'n. So hindi ko na ino-endorse yun ha. <laughs> Baka naman, Toby's. Yan. Pwede pa to pangharabas. Bibigay ko sa pamangkin ko. Pero siguro, baka sa sunod na araw, lalagyan ko ulit.
Para second time, pwede naman siya ulitin. Ito talaga oh. So, pumuti naman talaga siya. Pero hindi gaanong ano, yung kaputian ba? Yan, baba tayo. Kunin ko na to. Punasan ko na lang ng tissue. Oh, pumuti siya. So, nakita nyo naman yung kumpara natin kanina, yung nilagyan natin. Talagang ma-brown or madilaw. Ah, parang nawala yung batik-batik. Pwede naman siyang basahin. Pwede siyang anlawan. Pero punasan ko muna. Oh. Siguro dito na magtatapos yung video natin kasi mahaba na rin. Sana nakatulong sa inyo yung pagpapaputi natin ng outsole or midsole ng shoes. Yan o. Diba? Hmm, pumuti rin. POMOGI lalo. Ang puti na yun oh. Kahit paano, talagang nagbago siya. POMOGI lalo yung sapatos natin. Hmm. Diba mga buddy?